Irene yung nagpunta kami sa Snake Island sa El Nido, sa wakas na i-upload na din. Ngayon nga ay abalikan ko mga mare ang alaala ng nakaraan.
Charot!
Kasi nga kami ay nagbakasyon noong January sa El Nido at matagal-tagal din kami doon. Kaya naman ang dami naming pinuntahan. Kaya naman ang nai-upload ko laang ay dalawang video. Paano nga ni ay naging busy. Busy kababayad ng utang.
Huy!
Ay apat na gabi baga naman kami dini, ay anong mahal. Ang dami kasing mga tourist spot dini, kahit ikay isang buwan ay hindi mauubusan. Pero tunay ka mga mare, kahit land tour o island tour ay anong daming magandang pwedeng puntahan. Ang totoo ay matagal-tagal din namin pinag-ipunan dahil nga ni madami kami ay lima baga naman. Tapos nasakay ng eroplano ay talagang lubro ang kabuhayan. Ngayon nga ni ay maaga kami at dahil pangatlong araw na namin ere ay nagturbi naman kami. At ang aming pinuntahan ay iring Snake Island. Ay anong ganda. Ayaw ko nga ni sana dini at akala ko'y madaming ahas. Ay ako pa na may takot sa ahas. Ay syempre galit daw man din ang ahas sa kapwa ahas.
Charot!
Ayun na nga ni at kami pala hindi galigo dini at maakyat ng bundok. Buti na laang at kami nga ni ay naka-aqua shoes at madulas din paakyat. Pero kahit madulas ay sige pa din ang hawak ng tripod at tuloy ang video.
Huy!
Ganun yata pag inborn na artista.
Charot!
Malayo-layo din ng kaunti ang aming tinahak. Nakatakot din ay kasi ako nga ni ay may ay anong dami kong fear.
Fear of heights.
Pati nga ni fear of maniningil.
Charot!
Buti na nga lang at ang mga anak ko ay matatapang, kaya di ko naintindihin. Ako nga ni ang nahawak pa sa kanila. Paano medyo natanda na. Medyo laang ay nakahingal din.
Charot!
At sa wakas, nadating na din namin ang tuktok. Ay ayos naman, sulit naman ay maganda nga ni sa itaas. Ang laki nga ni ng ahas. Ahas pala na hugis ng buhangin ang makikita din eh.
Huy!
Bakit gayon? Ay anong simple laang naman, ay pero tourist spot na. Pero pag unang kita ay mapapahanga ka din naman. Parang si daddy laang nung unang kita sa akin.
Charot!
Ay nagpicture at nagvideo na para may masabi man laang na nakarating din eh. Pagkatapos ay bumaba na din kami at madami kasing nag-aakyatan pa. Papunta din eh ay tuloy ang turista, akyat panaog. Naisip ko nga ni kung may ilan din ang nadulas na.
Charot!
Paano ako'y muntik na. Ang ganda nga ni ng tanawin din eh. Ang ganda sa paningin ni daddy. Ang dami kasing nakabikini.
Huy!
Yung mga anak ko naman na pinagli sa tubig ay naligo na naman at anong linaw ng tubig. Ay nakainggan niya talaga kahit nga ni matanda ay mapapaligo din. Alakarin ko din nga sana papunta doon sa dulo ng sandbar at ayun ang nagawa ng mga Amerikana. Ay kaso naman iring aming tour guide ay nagtawag na. At maalis na daw ang bangka.
Charot!
Ay anong K J? Dali-dali ay porket bayad na. Ang sarap pa nga ni sana din magligo-ligo at anong init. Mga mare, ay kaso ay baka kami maiwan, ay kaya kami bumalik na sa bangka. Naku mare, anong ganda din eh. May plano ka bagang pumunta din eh? Ay comment mo daw kung pangarap mo din ere. Ay siya mga mare, bukas uli. Bye!
Zian, come here.
Yeah, it's the Snake Island.
Dito, hoy. Dito tayo sa Snake Island.
Oh, that's a video. Wow. Oh no. Look. We're gonna climb there. Daddy, wait for me. I'm very weak. Oh my God.
Ito, kita-kita.
Ay, Daddy, oh, ikaw ay. Ang takot ko sa pababa. Baka ako mag-slide.
Pababa naman, wag lang pataas ang laglag.